Okay mga sir, meron tayong ginagawang Aerox na nagpalit tayo ng block. At ang gagawin naman natin, isi-share ko sa inyo kung paano maglagay ng VVA. Kasi kapag baguhan ka pa lang na maglalagay nito, mahihirapan ka talaga dito mga sir. Kung bago ka pa lang. Ayan ang diskarte dito kapag once na naglalagay tayo nito, ay i-ano mo. Sige, prepare mo kasi tuturuan ko rin din si Kapulong kung paano maglagay nito. Unang-una, tatanggalin nyo muna yung camshaft. Tanggalin muna yung camshaft. Yan. Unang-una, tatanggalin mo ating camshaft. Example natin mga sir, ito na linisan na ni Kapulong. Nagpalit tayo ng valve seal. Mausok kasi yung motor kaya nagpalit tayo ng block. Ang i-share ko naman sa inyo kung paano maglagay ng VVA dito sa cylinder head natin. Yan. Unang-una nyo gagawin, ipasok nyo muna yung VVA na valve. Ay yung rocker arm ng VVA. Tapos ito yung pin. Ipasok nyo muna. Huwag nyo munang isasagad. Kailangan nakatanggal yung yung cams. Tapos sunod mo na isang rocker arm natin. Yan. Tapos ipasok mo uli. Yan, hanggang mailubog.
Patay mo ilaw.
Mukhang hindi maipasok yata ni Kapulong ah.
Patay mo ilaw.
Pero pagka walang ilaw, pasok na pasok. <laughs> Yan, ipasok nyo muna ito mga sir, yung dalawa na yan. At ang forma naman ng spring ay ganito yung forma niya. Yan, dapat nasa labas to. Nasa labas to. Tapos yung spring na yan, tatama yan dapat dito. May stopper kasi yan dun sa kabila. Yan, yan muna uunahin ninyong ilagay. Kasi kapag nilagay nyo na yung cams, nilagay nyo dyan, mahihirapan kayo maglagay niyan. Kasi matigas po yung spring nito. Ito yung number 1 sa ano, sa kapag naglalagay tayo, kung baguhan lang tayo, medyo mahirap talagang ibalik. Kaya ang gagawin ninyo, yan, lagay nyo muna yan. Tapos isunod nyo yung rocker arm at gamit kayo ng long nose or Phillips screw. Yan. Tapos gagawin nyo, i-ano muna yung ano. Ito, ipasok nyo dito.
Ano yung butas? Yan. Sige.
Yan ay sabay.
Ha?
Yan ay sabay.
Okay lang yan, okay lang yan. Yan yung number 1. Yan, yung roller ng BBA. Iangat nyo yun kasi may spring yun. Sabay nyong pinapasok yung cams. Yan. Para mailagay nyo yan. Kasi kapag ka once na inuna nyo to, itong cams, at nahuli ito, hindi nyo po yan maipapasok. Kahit anong gawin nyo po dyan, hindi nyo po yan mailalagay. Kaya dapat ganun gawin nyo. Unahin nyo muna yung rocker arm, saka nyo ilagay yung camshaft. Tapos yung exhaust na ang susunod. Yan, ganyan lang po yung ano, yung gawin nyo para mapabilis kayo kung paano maglagay niyan. Baka pa lang.
Nung una, iyak-iyak ko nito eh.
Kasi, nung unang gawa nila kapulong kasi ito mga sir.
Wala pa eh.
Nasa probinsya ako. Nahirapan sila dun sa ginawa nilang ganito.
Nakabit din. Pagtiyaga.
Pagtiyaga nila. Kaso matatagalan ka talaga, kaya kailangan talagang ano, may technique kung paano maglagay nito.
Tagal, tagal nga lang.
Ito lang naman tong ano, rocker arm lang naman yung pinakamahirap dito maglagay. Kaya ganoon lang yung gawin nyo. Sungkitin nyo yung ano, rocker arm ng BBA. Saka nyo ipasok yung camshaft para mailagay nyo siya maayos. Ha? Okay na. Alam mo na.